Yeah! Good morning, guys! Nandito na naman tayo sa Kaikoura. Nagwa-walk tayo dito sa may beach gaya ng dati. Walking every day kasama si Missus Nauna na siya maglakad. Andun na siya sa malayo. So tayo ay nagpahuli na onte dahil tayo'y magwa-vlog. <laughs> Okay? As usual, talking vlog ulit tayo, guys. Okay, dito tayo sa beach. Hindi tayo dadaan dun sa kabila. <laughs> Para medyo challenging naman yung lalakaran natin. So yan yung beach. Kung nakikita nyo sa aking uh, tagiliran, napakaganda ng beach ng Kaikoura, guys. Teka, mahirapan tayo dito. Balik tayo doon. <laughs> Napapasukan ng bato yung ating tsinelas. Teka, yan ang ating tsinelas. Napapasukan ng bato. Yan oh. Ang daming bato, guys. So talking vlog ulit tayo ngayon, guys. Gaya ng mga nakaraan nating vlog, pag-uusapan natin ang ilang mga bagay na may sense. Ang topic natin for today ay mga dahilan kung bakit nasabing hindi pa huli ang lahat kung ikaw ay forty years old and above na. Okay? So ito yung mga ilang mga dahilan natin. Dati nag-post ako sa social media ko na, na huwag tayong mapapanghinaan ng loob kung tayo ay hindi na kasing bata ng iba, no? So sasabihin ko dito sa vlog natin na ito yung mga dahilan kung bakit ko nasabi yon. Mga dahilan kung bakit ko nasabi na hindi pa huli ang lahat kahit ikaw ay nasa forties and above na. So, simulan na natin. Unang dahilan natin, kaya natin nasabi na hindi pa huli ang lahat kung ikaw ay forty years old and above na, ay dahil may mas malawak ka ng karanasan. Mas marami na tayong pinagdaanan. And yung mga karanasan natin na yon ay nagbigay sa atin ng magandang lesson sa buhay. So, meron na tayong idea. Idea kung paano lampasan yung mga certain kind of problems. Alam na natin kung paano resolbahin at harapin yung ilang mga problema natin sa buhay na darating. Kasi nga, marami na tayong experience at pinatibay na tayo ng panahon. So, isa yan sa mga advantage natin. So, dahil uh, marami na tayong karanasan, mas alam na natin kung ano talaga yung gusto natin sa buhay. Malaki yung chance na nakapag-explore na tayo ng kabataan natin and mas malinaw na sa atin yung goal natin. So, yan ang isang advantage at dahilan kung bakit ko nasabing hindi pa huli ang lahat para sa ating mga forty years old and above. Ang ating experience. Alright, so pangalawa, pangalawang dahilan natin kung bakit hindi pa huli ang lahat sa ating mga forty years old and above ay mas matapang na tayo, guys. Subok na tayo ng panahon, hindi na tayo natatakot na mag-take ng risk. Kung gusto natin mag-change ng career, mas napapag-aralan na natin maigi yung mga susunod nating dapat gawin. Gaya ng sinabi ko noong una, dahil may experience na tayo, ito naman ay dahil mas malakas na yung loob natin dahil doon sa dinulot ng mga experiences natin sa buhay. So yan yung pangalawang dahilan natin. Kaya hindi pa huli ang lahat sa ating mga forties and above dahil mas matapang na tayo. Okay? So pangatlong rason natin, pangatlong rason kung bakit hindi pa huli ang lahat sa ating mga forty years old and above ay dahil hindi na tayo magsisimula from scratch. Ayan si Missus, naabutan ko pa. <laughs> Okay, so yung pangatlong dahilan natin is hindi na tayo magsisimula from scratch. Okay? Yung iba sa atin, alam ko hindi lahat, pero yung iba sa atin, kahit papano ay may puhunan na para sa negosyo, may onting ipon para makapag-change ng career or mahanap yung mas better na career para sa atin. Although hindi naman lahat ay may ipon, although hindi lahat ay stable na financially sa gantong edad, pero may iilan, iilan sa atin na nakapag-ipon na at madali na kasi may naipon ng pera at mas madali na makapag-establish ng financial goal. Kahit naman siguro na hindi pa nakakapag-ipon o wala ka pang ipon sa gantong edad, ay hindi pa rin problema kasi dahil mas mature na tayo, mas makakagawa tayo ng paraan. At ang inyong lingkod din po ay ngayon lang nakakabawi. So late na rin ako nag-mature guys. Sa totoo lang, dami ko ng kalokohan ng kabataan ko. Pero ngayong nasa tamang edad na tayo, mas na-handle na natin yung finances natin, eh mas na-handle na natin yung mga problema natin. Tatawid tayo, beb. Teka, tatawid muna kami. Uy, may nakasabay akong chicks. <laughs>
Ano ba yan?
Hi, miss.
Hi, boy.
<laughs> So, pang-apat. Pang-apat na dahilan ay matungo naman tayo sa love life. Yung iba inaakala porke nasa forties and above na ay hindi na makakahanap ng true love. Yung iba nagmamadali na. Yung iba nag-aalala na kasi tumatanda na sila pero wala pa silang kasama sa buhay. Pero alam nyo ba na ang pag-ibig ay wala namang pinipiling edad. Darating at darating ang tunay na pag-ibig sa tamang panahon kung ready ka na. And sa tingin ko, mas ready na tayong mga mature para sa true love. Kasi kahit maraming dumating na babae or lalaki or partner sa buhay natin, kung hindi pa tayo mature, ay hindi rin mag-work. So hindi pa huli ang lahat para sa ating mga forties and above na makahanap ng love life. At advantage natin yung pagiging mature natin para sa isang mas successful na relationship. May pag-asa pa na makakuha tayo o makahanap ng true love. Alright, number five. Number five, isang patunay na hindi pa huli ang lahat sa ating mga forties and above ay dahil we can still chase our dreams, guys. Kaya pa nating abutin yung mga pangarap natin. Si Samuel L. Jackson, kilala niyo ba yan? Artista sa Hollywood. Sumikat siya, nasa forties na siya, guys. And isa pa, sa panghalimbawa niyan is, kilala niyo ba si Colonel Sanders, founder ng Kentucky Fried Chicken? Matanda na siya, guys. Puti na nga yung buhok niya eh. Di ko lang alam yung saktong edad niya nung sinimulan niya yung Kentucky Fried Chicken. Pero tignan mo naman hanggang ngayon, wala na siya, nandiyan pa ang Kentucky Fried Chicken. Naging matagumpay siya kahit matanda na siya. So yan yung mga patunay na kaya, kaya pa. No? Kung talagang determinado kang ayusin ang buhay mo, ay kaya pa. Kaya pa natin abutin ang mga pangarap natin kung gugustuhin natin. So, pang-anim. So, pang-anim na patunay na hindi pa huli ang lahat para sa ating mga forties and above ay dahil kaya pa natin maging healthier. Kaya pa natin mas healthy kumpara nung twenties tayo. Kasi nung bata pa tayo, mas mahilig tayong gumimik, mas mahilig tayong magpuyat, mas mahilig tayong uminom. Ngayon nasa forties and above na tayo, mas health conscious na tayo.
Uh, nag-e-exercise na kami, minomonitor na namin yung blood pressure namin, hindi na kami masyadong nagiinom, kumigimik, kasi nga mas conscious na kami sa aming health. So, hindi pa huli ang lahat. Tayo mga forties and above ay mas responsable na sa ating katawan. Siyempre, kung healthy tayo, kung healthy yung katawan natin, kung healthy yung utak natin, mas magagawa natin yung goals natin ng tama. So, yan ang isang dahilan kung bakit ko nasabing hindi pa huli ang lahat sa ating mga forties and above. And panghuling dahilan guys, panghuling dahilan kung bakit ko nasabi na hindi pa huli ang lahat sa ating mga forties. Alam niyo ba yung kasabihan na life begins at forty? Okay, totoo yun guys. Yung iba kasi akala nila life begins at forty kasi lumilitaw na yung mga sakit natin. Totoo naman yun kung talagang hindi mo inalagaan yung katawan mo, no? Pero may isa pang ibig sabihin yan eh. May isa pang ibig sabihin yan, which is ito yung pagkakataon para simulan mo ulit yung buhay mo. Ito yung second chance natin guys. May pagkakataon pa tayong itama kasi may panahon pa. Pwede ka ulit magsimula ng bagong adventure, pwede ka ulit sumubok ng mga bagong bagay, and mas magagawa mo yung mga bagay-bagay ng tama kasi mas matured ka na, mas preparado ka na, and mas may experience ka na. Tamang pagkakataon pa ito upang makasubok ka ulit ng mga bagong bagay at maitama yung mga mali mo sa buhay. So yun lang guys, ang pitong mga dahilan kung bakit ko nasabi na hindi pa huli ang lahat para sa mga forty years old and above na tao, no? Ayan, sana ay maging motivation natin lahat. Sana wag tayong panghinaan, and katulad ko, sana sabayan nyo rin ako kasi marami pa akong goals na gusto kong ma-achieve, and sana ganun din kayo. Huwag kayong hihinto, huwag kayong hihintong sumubok na sumubok, and magtiwala kayo sa sarili nyo. Age is just a number mga tol. Maraming bata ngayon ang nagiging pariwara kasi hindi nila ginagamit yung oras nila ng tama. So tayo mga forties and above, mas pinapahalagahan natin yung oras at advantage na sa atin yan. So gamitin natin tama, magsaya tayo habang nagbibuild tayo ng panibagong simula sa ating buhay. Okay? So yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa ating vlog. Disclaimer lang guys, ito ay opinion lamang at uh, pananaw ko bilang isang tao. Hindi ako eksperto. Nasa inyo pa rin niya kung susundin nyo ang aking mga opinion o advice. And sana kayo ay uh, lagi nasa mabuti, lagi tayong safe, and uh, yun lang. Peace. And we out. Uh, kasama ko si Missus Tapos na kami mag-walk, and maraming salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, Boga's Life Lately. And follow and share nyo yung mga content natin pag may time kayo mula sa ating Facebook page, which is Boga's Life Lately rin. So peace out. Tatawid na kami. And bye-bye.
I'm so hungry na.
<laughs>
Kain tayo ng ano, omelette.
Gutom na naman.